Sinita niya at ginawa daw ay sinuntok nitong uh, biker yung
Oof.
Yun! Good morning guys, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And uh, yun, kita niya yung police na nalutok o nagkasa, sorry, nagkasa, hindi naman niya tinutukan yung uh, siklista, no. Uh, nung una kong napanood to, and, and ano nga pala, shoutout nga pala kay yan, Bayaw Ryan. Kagaling lang niya sa operasyon and uh, yun, get well soon Bayaw, no. Uh, baka dalawin ka namin dyan, mga next next day. No? Medyo nilalagnat pa kasi kami lahat dito. Tatlo kami guys, puro sinu sinisipon, inuubo, nilalagnat. So, uh, medyo pabababain lang namin yung yung mga nararamdaman namin at pagkaya na, gora kami dun sa La Union. Okay, so balik tayo dito. And uh, nung una ko nakita ito guys, medyo nag-isip ako dun sa mga eksena. Pero ang pinaka pinaka-climax kasi nito na tinitingnan ng mga tao, yung pagbaba niya, tapos pagsapok. Si ano ito? Okay, may tumawag. So, naputol tayo. Nasa na ba tayo? Ano ba ito? Dun sa area na ano, na sinapok niya yung driver, tapos galit na galit siya, parang min, parang minura pa nga niya eh. Gago ka, parang ganun. Tapos yung driver parang hindi naman pumapalag. Uh, tas kumasa siya ng baril, no? Tapos yung mga kasunod na eksena na napanood ko sa C C T V. Kaya ito, ito guys yung ano, yung problema kapag hindi mo alam lahat ng pangyayari, no? Pero dun sa dun sa mga kasunod na nangyari, yung mga video, uh, tapos yung mga statement niya, meron ako napanood nung kahapon. Kaya gustong gusto ko na ano eh, medyo tinitingnan ko muna yung mga interview nila, no? Pero yung driver, uh, I mean yung biker, ayaw na niyang magreklamo. Although, pinopush siya ni Attorney Fortune. Pero doon muna tayo sa pinakang pangyayari, no? Kasi may napanood ako kanina. Uh, kay Katonying yata to. No, nagpa-interview ito si Sir Wilfredo Gonzales. Doon sa part kung saan, kung bakit sila nagitgitan. Kasi, nung napanood ko yung video na yon, yung unang-unang video, isang mapapansin nyo doon, yung biker, ah, uh, nandito siya sa lane na to. Ang ginawa ng kotse guys, pumunta siya dito. Parang gusto niyang katin. Parang gumanyan siya, oh. Yan. Ano ba, ito yung biker.
Ang ginawa ng kotse, gumanyan siya. Tapos yung biker, lumusot dito sa uh, kaliwa. Ah, sorry. O kaliwa yun eh. Lumusot siya sa kaliwa. Tapos ang ginawa ng kotse, kinat niya. Kaya nag kaya na kat, nung pagkat niyang ganyan, nabangga niya yung uh, biker. So nagkadikitan sila doon, tapos yun, doon na yung sumunod na pangyayari. Ito na siya guys. Yan. Ito na siya. Yun na yung yun na yung pananapok, tapos minumura niya, tapos kinasahan niya ng baril, na galit na galit siya. And uh, yun nga, doon pa lang sa eksena na yun, naisip ko, sabi ko, bakit, bakit niya kinat? Bakit kailangan niyang katin yung rider at pagkatapos mura-murahin niya at uh, kasahan niya ng baril? Sobrang galit. So ito guys yung kwento na kasunod, no? Hayaan na natin yung ano, yung ibang part na nagpa-press con pa sila, nagre <laughs> ewan ko, nag-resign na nga yata yung pulis na, na, na umalalay sa kanya dun sa sa press con eh. So, uh, ang nangyari guys is pagkatapos nitong pangyayaring ito, may nakita pang isang C C T V na hinihila niya yung biker. Na galit na galit pa rin siya, na ayaw niyang bitawan yung bike, no? And uh, may dahilan kung bakit ginawa niya yun. Although hindi ko sinasabi na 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 uh, tama yung ginawa niya, since maling-mali talaga yun, no? May tamang galawan dyan para hindi siya maasunto. Kasi bakit? Nung narinig ko yung paliwanag niya kay Katunying, ito yung side niya ha. Ang nangyari daw kasi, bago pang nangyari itong eksenang ito, yan, yan nasa video na yan. Yung, alam ko naman marami sa inyo nakapanood na eh. Pag hindi pa nyo napanood, edi search nyo yun sa, ano, sa YouTube or Facebook. Uh, yung pulis na road rage, nag road rage, uh, pul- dating pulis nag road rage. Although itong isa, parang retired police din yata ito, kaya matapang din. So, ang nangyari guys, dun sa part kung saan binabagtas daw niya itong kahabaan ng papunta ng Welcome Rotonda yata yung na, naaalala ko eh. Meron daw bumangga sa likuran ng kotse niya. Then, pagkatapos nun, sinita niya yun. So, nagkainitan na nga sila dun sa area na yun, no? Yung, yung part kung saan unang pangyayari na binangga niya o binangga ng biker yung likuran ng kotse nito ni Sir Wilfredo. So, sa part na yun, parang sinita niya at ginawa daw ay sinuntok nitong uh, biker yung side, uh, yung pinakang ano niya dito sa Uh, dito sa pinakang driver seat yung glass niya. Yung pinakang window niya dito sa may driver seat, seat uh, sinuntok. Nung may knuckle na ano, na syempre may mga may mga gloves tayo, gloves na pang bike na may knuckle. Then parang minuri, minura din daw siya doon. P-word. So pagkatapos nun parang uh, nakaalis yung rider, naisip niya, habulin ko kaya, parang ganun yung naisip niya. So hinahanap niya itong rider. And nakita nga niya dun sa video na yon, mapapansin ninyo dun sa kuha sa video na nung makita niya itong rider, may nagturo sa kanya kung nasaang area yung hinahanap niya. Tapos, yun na nga yung pangyayari, yung kinat niya, tapos nagkabunutan na ng baril dun. Kaya siya naasunto dito dahil dun sa galawan niya. Bakit? Uh, unang-una, hindi ka dapat mag, uh, magdadala ng baril. Although alam niya to, pulis siya eh. Hindi ka dapat maglalabas ng baril sa part na yun kasi yung kukumprontahin mo, posi- posibleng wala namang ano, sandata, hindi naman siya lumalaban, hindi rin naman siya naglabas ng baril noon, part na yun. Tsaka, ang paglalabas ng baril kasi medyo, medyo ano yan, lalo na pag may, <laughs> katulad yan, may ebidensya. Ang, ang linaw ng video eh. Sa part na yun, asunto siya dyan, nakasuhan siya. Actually, meron siyang kaso na hindi naman galing dun sa rider kasi yung rider, ayaw na nga niyang ano, ayaw na niyang maging, uh, ayaw na niyang maabala dyan or siguro natatakot itong rider na madiin din siya. Bakit? Kasi meron din siyang kasalanan eh. Pag ang pagbabasehan natin ay yung kwento ni, ni, nito ni Sir Wilfredo. And uh, may isa pa eh, yung pulis na ano, uh, sinita yung isang rider, no? Na nakita natin na uh, nakatumba na yung rider tapos may dala siyang, para may sukbit siyang baril. Tapos nasa pagitan ng hita niya yung rider habang sinusukol niya ito. So, isa pa yun sa nakita kong road rage nung nakaraan. Nagkagitgitan yata sila tapos minura nung rider itong pulis na, na, na nakita natin nakaputing damit. Tapos uh, naka-short na parang something like brown yata or fatigue. Kasi nga, poli- tingin ko pulis talaga siya. Nung unang kita ko dun, mukhang pulis siya eh. Pero mali, mali pa rin yung ginawa niya since kung minura ka halimbawang ganyan, I think pwede naman siyang palagpasin eh. Yung ang problema kasi sa atin mga mga ano, mga Pinoy, yung tinatawag na ego, no? Sa ibang bansa parang hindi nila masyadong inaano yun. Hindi nila masyadong binibigyan ng issue unless uh, nagkaroon ng ano, uh, ang tawag doon, yung physical contact or contact ng mga sasakyan.
Although itong kay ano, o sige, uh, tapusin muna natin yun sa isang pulis, no? So doon sa isang yun, uh, parang nagka-problema din doon yung pulis kasi bakit pinalusot, pinalusot niya daw. Kasi merong, uh, hindi ko alam kung ano nangyari kung bakit uh, nirelieve yung pulis, no? Uh, sinibak yata doon sa pwesto. Kasi pag halimbawa, parang may kasalanan siya tungkol dun sa ano, dapat hindi daw niya pinakawalan yung rider at uh, dinala na niya sa presinto. Kasi nga, kung halimbawa may kasalanan talaga siya yung, sa kanya yung rider, since police siya, kahit nga tayo mga citizen, pwedeng mag yung tinatawag na citizen's arrest. Just in case na may ginawa sa atin at kaya naman natin kunin yung tao. No? O halimbawa may ginawa siyang masama sa iba na nakita natin, kahit hindi tayo police, pwede tayong magsagawa ng citizen's arrest kung uh, kitang-kita na may ginawa siya dun sa isang tao, may habang, habang dun sa moment na yon may ginagawa siyang masama, pwede yung huhulihin nyo siya, dadalhin nyo sa presinto. Ang tawag dun, citizen's arrest. And since police naman ito si boss, kung talagang may ginawa sa kanya na kasalanan yung tao, halimbawa dis- disrespecting a police official, di ba? Parang ganun. Uh, pwede rin niyang ano, arestuhin yung lalaki since um, police siya eh. Not sure lang ha, pero ang pagkakaalam ko na pag, na, pag naka-uniform ka lang, no? Pero pwede rin, halimbawa na nagpakilala ka na na police ka, tapos dinisrespect ka pa rin niya. I think pwede pa rin yun. Hindi ako sure ah. No? Uh, balik tayo dito kay ano. Uh, iwanan muna natin yun kasi ito, ito yung talagang issue ngayon. Uh, so sa part na to, maling-mali talaga si Sir Wilfredo dito kahit pasabihin na na although pareho silang mali ah, kahit pasabihin na may ginawa sa kanya ito si, si biker nung mga unang uh, tagpo. Pero mali pa rin si rider kung halimbawa susumahin natin lahat mula sa una, mali sila pareho. Ang pinakamali lang dito ni Sir Wilfredo ay yung nagbunot siya ng baril at ikinasa niya at tinakot niya itong rider. Doon siya, doon siya lumubog eh. Pero kung hindi siguro siya bumunot ng, uh, kung hindi siya nagdala ng baril din sa eksena na yan, ah, uh, tingin ko hindi siya sasabit ng todo dito eh. Ang pagkakaalam ko is na-dismiss din siya sa isang kaso tungkol sa ano, parang humingi sila ng, uh, parang sinuhulan sila ng isang Chinese. Uh, Chinese na prisoner at para mak- para makalabas sa ano sa kulungan. So, pagdating dito sa mga pangyayari na to, kung tututukan natin yung ginawa nito ni Sir Wilfredo, ah, uh, yung sinabi niya na hindi dapat siya tingnan kaagad na isang masamang tao. I think pwedeng ano, pwedeng na-trigger siya. Pero sa ginawa niya, malaki pa rin yung chance na ano, nandun pa rin yung ugali niya na ano, na hindi talaga siya dapat nandyan sa kalsada. Halimbawa, isa kang delikadong tao, tapos nandyan ka sa kalsada, may dala kang baril. So, kung mayroong katulad nito ni biker na wala naman dalang baril, tapos na, na-trigger din, hindi rin natin kasi alam kung ano yung uh, totoong pagtatalo nila dun sa una. What if kung naunang mainit ito si Sir Wilfredo, di ba? So, yun. Ang, ang bottom line nito is yung init ng ulo. Yung pataasan ng ego. Di ba? Yun ang mahirap eh, pag mataas masyado yung ego mo. Uh, may isa nga ako experience guys, no? Nung nakaraan lang, nakaraang buwan. Nung nandito sila mother, ihahatid ko sila mami, tsaka yung pamangkin ko si Kalay. Uh, papunta kami ng Alitaya. So, sa kabilang, kabilang barangay yun, medyo malayo. Habang, habang pumupunta ako sa right lane, kasi galing ako sa shop eh. So, papunta ako sa right lane. Dahan-dahan yung tricycle. Nakita ko na yung sasakyan na itim, S U V yata. Pero dahan-dahan pa rin akong pumuforward na ganun. Ang, ang intention ko is dahan-dahan na lalapit ako sa right lane. Pero siya, parang since medyo mabilis yung takbo niya, bigla siyang nag-brake. Tapos, hinayaan ko siyang lumagpas na dahan-dahan pa rin akong pumapasok. Ang pakiramdam niya is dediretso ako. Kaya ang ginawa niya, bumusina siya. Pero nung bumusina siya guys, nasa may parteng kalahatian na yung S U V. Ibig sabihin, halos malapit na siya makalagpas. Tapos nagbukas, tinigilan, tumigil yung sasakyan, nagbukas ng pintuan, at sinigawan ako ng sinigawan. Okay, minura ako. So ang ginawa ko, since ayoko ng asunto, ayoko ng mga talo-talo, ayoko magkaroon kami ng pagtatalo, ang ginawa ko, nagsorry na lang ako. Hindi ko na ipinaliwanag yung side ko. Since bukod doon, wala namang contact na nangyari. No? Kasi pag may contact, mas mahirap. No? And uh, siguro meron din akong pagkakamali doon. Pag tiningnan ko yung eksena na yun na dahan-dahan ako lumalapit na gano'n. Dapat, nung nakita ko kasi yung S U V, dapat tumigil na ako. Pero ang ginawa ko kasi, dahan-dahan pa rin ako lumalapit. Kaya siguro na-trigger siya na baka hindi ko siya nakita. Although nakita ko siya. Okay, so yun lang yung kwento ko. So yun, ang um, bottom line nito is yun, iwas yung init ng ulo sa kalsada. Yung ego, pababain para maiwasan yung pagtatalo. Kung sakaling may nangyari na Hindi natin inaasahan, may contact ng sa mga sasakyan natin or ng mga motor natin, bike or something. Uh, pwedeng pag-usapan yan. So, isa sa mga natutunan ko yan dun sa isa naming kapitbahay tsaka sa iba kong kakilala na hanggat maaari, pwedeng pag-usapan yan. O, meron nga mga eksena dun sa ano eh, si, yan, si Sarge. May mga eksena dyan na halos nasira na yung kotse niya, nasabitan ng mga tricycle, ng motor. Pero dinadaan niya sa diplomasya. No? Hindi naman siya yung tipong madaming pera. Di ba? Hindi naman siya sobrang yaman. Pero pag minsan sinasagot na lang niya yung damage kasi since uh, nakabangga halimbawa tricycle. Pag naman siguro sarili niyang ano, kung halimbawa, halimbawa kotse rin yung ano, yung nakabangga sa kanya, pwede siguro silang mag-usap since pareho silang kotse. Pero pag nakita niya na medyo uh, nakatricycle lang yung ano, bulok-bulok pa yung tricycle. Yung nakita ko kasi, nasabitan ng tricycle yung kotse niya. Halos mabaklas yung bumper, no, sa sa likod. Uh, pinagawa niya yun, halos halos ten thousand din yata yung pagpapa ano doon, pagpapakinis. Pero napansin ko doon is hindi siya yung tipong magagalit talaga ng todo, no. Ah, uh, yun yung pagkakaiba pag minsan sa ibang tao. Binibig deal nila yung mga ano. O, parang yung isa, uh, isang trike driver dito, nasagi naman niya yung isang isang uh, kotse yata yun. Uh, may konting gasgas yung gilid ng pintuan niya. Galit na galit yung driver. Ayaw paalisin yung trike, yung ped, ano yung pe, yung ped, pedic, ano tawag yun? Yung pedicab driver, ayaw paalisin. And nasa utak ko na no may babayad ng pedicab driver dito eh. Di ba? Mahina lang yung kita ng pedicab driver. Hanggang sa uh, sinabi yata ng pedicab driver na babalik siya pero hindi na bumalik kasi nga natatakot. And yung driver, wala siyang nagawa kundi ano, umalis na lang din. Kasi siguro alam din niya na walang ibabayad. No? Pero galit na galit yung ano, yung driver kasi nga nas, nagasgasan yung kotse niya. Medyo bago yung kotse niya. Okay, so yun guys, uh, medyo nahihirapan ako magsalita. Medyo limitado yung boses ko ngayon. And uh, yan, uh, pagdating sa kalsada, maging malamig tayo. Uh, iwasan yung sobrang init ng ulo pagdating sa pakikipag-usap sa mga uh, driver. Kung may nangyaring uh, contact sa mga sasakyan, siguro uh, pag-usapan ng maayos para hindi magkaroon ng katulad nito. No? Uh, malaking problema kasi ang nangyayari kapag nagkakaroon ng mga ganito, no? Katulad niyan, ang laking usapin, no? So yan, uh, ito po muli si Daddy Vinn. Sana may naibahagi tayo kapakipakinabang dito. Ingat tayo. Bye-bye.
Oof.